Pag ako nakita ko siya, siguro awkward, pero if anything, gusto ko siya maka, like, maka, hindi naman makausap, pero gusto ko lang mag-apologize.
Oh, yeah.
Kasi, like, kasi alam mo yun, mabait siya sa akin eh.
Mabait ka naman tao. Oo. Oo.
So like parang, I feel like na parang, um, I just feel like parang may mali akong ginawa, you know what I mean?
Oo, totoo yan. Oo.
Kasi syempre, <laughs> yeah, di ba?
Lalo na yung prank mo, sobrang brutal na naman. Grabe.
Parang sabi ko siya, syempre nagmahal yung tao, nasaktan.
Mm.
Parang I feel na parang guilt, may guilty sa, nagi-guilt trip din ako eh, na parang, kasal, ma, ma, yung baga mabigyan lang ako ng peace of mind na mag-apologize.
Yeah. Yeah.
I mean, kasi nag-move on naman, eh, nag-move on na ako, nag-move on na siya, okay na lahat.
Okay.
Parang, alam mo yun, masabi mo lang na, nag, na sorry ka, parang mas nakakagaan ng loob eh.
Yeah. Oo, okay.
Yeah, yun lang.
Tsaka part din ng character build-up mo na sa susunod, hindi na ito yung gagawin ko.
Yeah, di ba?
Parang alam mo na.
Oo, totoo naman. At saka sabi ko nga sa'yo, napakabait niyang tao. So, she deserves yung apology.
Oo.
Parang ganon.
Totoo yun. Totoo. Ano yung parang lesson na natutunan mo sa re- relationship na yan?
Lesson. Um, kasama yung toxic o yung kay, ano, kay Zeb lang?
Ikaw, kahit ano.
Para tuloy ako si Skusta Clee, <laughs> Zebiana.
Okay. Discuss tayo. <laughs> Sabi na. Nagpunta dito yun eh.
Oo nga.
Oh, anyway, so.
Like, let, teka, uh, natutunan ko kay Zeb o parehas?
Oh, sige. Kahit magbigay ka lang na kay Seb. Sige, kay Seb.
Si Zeb na lang.
Oh.
Kasi si Zeb, um, I think siguro ah, kasi maaari kasing ang, ang number one na natutunan ko siguro dun is, um, una, mali yung meron kang pinag, na parang meron kang existing na relationship, tapos papasok ka sa bago without properly, ano, parang closing yung una.
Yeah, yeah. Oh, yeah.
Yun yun, yun yung una. Kasi dapat naman talaga, they both deserve that. Kahit na sabihin mo ng si, si A, person A, sabihin mo na naging toxic yung relationship nyo, naging parte pa rin siya ng buhay mo, minahal mo siya, minahal ka niya, she deserves na, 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 na mag, magkaroon kayo ng proper closing, di ba?
Yeah. Oo.
Si person B naman, she deserves na ano rin naman, like kung siya talaga yung gusto mo, then hindi pwedeng may, may iba, meron pang una, you know what I mean, di ba?
Oo, totoo yun, totoo yun.
Kahit naman kasi ako kung ilalagay ko yung sitwasyon na ganun, di ba?
Loyalty. Loyalty.
Kung ako yung ilalagay ko yung sarili ko dun, ayoko rin naman na pipiliin mo ako, pipiliin mo ako, hindi mo pwedeng pipiliin mo ako mamayang gabi, pipiliin mo siya bukas ng umaga.
Yeah. Oo.
Yung ganun.
Parang kasi di ba siya like very vocal na ayoko to. O ikaw, hindi niyo man, so lack of, lack of communication din.
Actually, hindi eh. Si Zeb, hindi bro. Like para lang siyang ano, alam mo yung, oh, tanggap ko to set, yung setup na to.
Mm-hmm.
Yung parang ganun. Parang, which is sabi ko, if she demanded something sa akin nun, baka nabigay ko sa kanya do. Kasi never siya nag-demand eh. So ngayon, parang doon ko rin kaya gusto ko rin mag-apologize kasi parang I feel like ang selfish ko pala.
Oo, okay. Yeah.
Diba? Kasi, oh, di ba?
Parang si P N B Rock, ano, selfish. Okay, o tapos.
Parang sobrang selfish kasi bro, iniisip ko lang yung mararamdaman ko. Hindi ko naisip yung nararamdaman niya na may kahati siya.
Yeah, true.
Pero hindi naman yun na. Ayoko kasing mag-come off na parang, oh shit, player kasi may isa dito, may isang <laughs> ganun.
Player ka pala. Oo.
Hindi, pero kasi bro, most ng attention ko noon nasa kay, na kay Zeb na kasi like sobrang toxic nitong kabila.
Hmm.
Kasi, uh, like, <laughs> di ba?
Pumayag ba? Sige, side chick na lang. <laughs> Yeah.
Kasi syempre, like ako noon, Parang binigay ko yung one hundred ten percent ng effort ko dito kay person A.
Oo. Hindi na-appreciate, di ba?
Yeah, tas tinatapon mo lang. So, ngayon ako naman, syempre bilang tao, naghahanap ka ng affection, natatanggap sa'yo, na magre-reciprocate.
Yeah. So, yeah. True, yeah. Yeah.
So, meron ka nakitang person B.
Mm.
So yun, ang mali ko lang, hindi ko, hindi ko na, like, pinutol ko na dapat yung connection ko kay, sa person A una pa lang.
Oh, okay.
'Di ba? Tulad nga nasabi ko sa'yo, kung si person B nag-demand or si Zeb nag-demand, baka nga naibigay ko, umabot pa sa point, pinakilala ko siya kay mama habang kami ni person A.
Mm.
Ganon ka, like, sa FaceTime bro, FaceTime.
Oh, shit. Oh.
Like maka-FaceTime ko si, si Zeb, ka-FaceTime ko si mama, pinag-usap ko sila.
Ma, si Zeb. Oh, damn.
Ganon. Yeah.
Yeah.
So like, ganon din ako kaseryoso sa kanya. Hindi ko, hindi lang yung parang, alam mo yun, yung playtime, playful time na.
Yeah, playtime.
Hindi ganun. Talagang seryoso ako sa kanya bro.
Yeah.
Talagang, meron lang talagang, ewan ko, ang tanga ko din kasi talaga eh. Imagine mo,
Di mo, di mo, di mo din naman alam kasi.
yeah, para kasi, siguro isa sa mga um, pinanghawakan ko nun is, damn, sayang yung three years, sayang yung four years.
Siguro.
Pero like, looking back, ano naman yung four years na yun?
Oo. Kung puro like stress lang yun nadudulot sa'yo.
Puro, puro, puro tae, puro tae din naman.
Oh yeah.
'Di ba?
<laughs> Sobrang shit, yeah.
So like, parang, parang ang, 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 ang ano ko nun is, na-realize ko na lang din na sabi ko, kahit ano pa, kahit gaano pa kayo katagal ng isang tao, pero yung pinagsamahan nyo sa seven years, eh puro, like, yun nga, toxic. As opposed to dun, nagkasama lang kayo ng isang tao for six months, pero sobrang pure naman ng relationship.
Tsaka parang ang pangit na pinaparamdam niya sa'yo na easily replaceable ka. Kaya ikaw, todo effort ka sa kanya. Alam mo yung sinasabi ko?
Bro, tama yung sinabi mo, kasi ilang beses ko naramdaman yun, bro.
Di ba?
Hanggang
Like, uh, kaya parang ginagawa mo yung best mo tapos siya yung, ah, yeah, whatever.
pag may nakita akong attention, like may bagong attention, yeah.
Yeah. Yeah, like fuck you. <laughs> Ganun. Yeah.
Kaya nga bro, eh, kaya nung sinabi ko sa'yo na parang, yeah, nung nagsawa ako bro, like sabi ko sa'yo, wala na.
Parang ikaw lagi naghahabol eh. Like, yeah.
It's, it's tapos na. Ako yung tao na siguro na, it's oh, like, yo, mic drop.
What? It's over. Parang Vince Carter yun. Yeah. Boom.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Pero parang ang naramdaman ko na lang kasi nun bro is yung parang, ano eh, like kahit sabi mo mag I love you ka sa akin, hindi na ako nakakaramdam ng, ng affection dun sa, I love you too.
Mm. Yan, sinabi mo, I, I love me too. <laughs> I love you sa'yo.
<laughs> Oo nga.
Yeah, I love me too, yeah.
Oo nga, di ba? Pero bro, like yun yung, yun yung talaga. Like wala na akong feelings. Ganun.
Grabe.
Like yung talagang sabi, like magsa, almost even five pa nga eh, di ba?
Four years yun, ah. Four years, yeah. Yeah.
So talagang sabi ko, God damn, parang,
Sakit naman. Tumagal ka ng four years, yun. Sakit na.
siguro yung during nung, yung process. Pero yung, yung time na nag, yung ako na yung sabi ko, tanginan to, tama na.
Oo.
Bro, na, parang ano, like yung sobrang relieved ka. Sobrang relieved, bro. Like sobrang relieved ako no, na parang, damn, wala na ako iniisip na ganito.
Mm. Mm.
Parang sabi ko kahit magparamdam siya dyan. <laughs> Kasi ang pinakagagawin niya kasi no normally is yung ang typical na ang ginagawa niya nun is, let's just say para makuha yung attention ko, oh may guy na gusto sa akin i- i-date ako, ganyan.
Yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah.
So as a guy, someone na ako, like syempre gusto ko siya, or kami, syempre magre-react ka.
I know.
Nang, pero nung time na talagang wala na, <laughs> hindi na lang ako nagre-reply kasi wala na akong pake.
Grabe. Yeah, yeah.
Pero ito pa pala yung worst, bro. Hindi pa pala worst yung pag-iyak ko sa shower tsaka yung ano, yung nanood ako ng One More Chance.
Yeah.
Wala pa yun. Ang, ang pinaka-worst is yung nahuli ko, nahuli ko siya sa sinihan.
May kasama.
Ito yung malupit. Hindi ko alam kung kasama ka nun. Basta grupo yun ng tropa natin manonood sa Cineplex.
Yeah.
Tapos meron akong hindi maintindihan na pakiramdam nung araw na yun, bro. Sabi ko parang may mali ako nararamdaman. May mahuhuli akong hindi dapat eh.
May instinct ka na na, oo.
Ang tindi, bro. Like, at talagang ramdam ko eh. Like even before manood.
Yeah. Well, there's something wrong na.
Tapos naglalakad yun, papasok sa, sa ano, papunta sa ano ng Cineplex.
Yeah.
'Di ba? Tapos bro, si J P, kinausap, bigla akong ano, bigla akong kinalabit.
Yun nakita ko siya, no? Sabi niya, no?
Magkasama kami, bro. Eh, di ba ito, naglalakad kami, ito yung parking, may sasakyan.
Oh, okay. Oh. Yeah. Yeah.
Tangina bro, biglang sinabi ni J P, yo, yo, di ba si ano yun?
Mm.
Pagtingin namin ganun, holy fuck bro, may kasama ng lalaki.
Oh, shit. Kinonfront mo, kinonfront mo.
Tangina ako, like sa sobrang galit ko bro, hindi ko, kasi ayokong baka, isa na yun, tsaka hindi ko alam kung anong mangyayari kasi baka makasakit ako, like hindi lang, like baka pati siya masaktan ko, you know what I mean?
Ayaw mo nang gumawa ng eksena. Yeah. Yeah. Oo, oo, oo.
Like hindi lang verbally or ganun.
Yeah. Tsaka public din eh. Sinihan eh.
Sabi ni Japes sa akin, bro, gusto mo puntahan ko? Pinunta ni Japes.
Oh.
Sabi ni Japes, sabi niya, yo, ayun si Erwin, no? Tinuro niya akong ganun. Yeah.
Oh, ang lupit talaga ni J P. Oh, tapos, oh, tapos.
Yeah, I know. So, after nun bro, like, hindi na, hindi na ako nakanood ng movie bro. Like, actually, yung buong tropa nun, <laughs> hindi na nanood dahil sa akin.
Oh, shit. <laughs>
Kasama ko nun, alam ko nandun na sila Ed set, parang sobrang broken ako nun bro. Like, yung gabing nun.
Sakit naman.
Yung, kasi iba bro, iba yung pag-physically nahuli mo.
Kaya pala that should be me. Holding your hand.
Pero iba pa yung that should be me na yan.
Okay. Yeah.
Like the year after pa to.
Oh, iba pa yun. Oh, shit.
Pero yung ano talaga bro.
Tapos pinatawad mo pa rin.
Yeah. Isipin mo kung gaano katanga nun.
Grabe.
Di ba?
Boy.
Tapos yun yung gabing si Renz, sinundo ko, pumunta siya sa Polo. Tayo na, sinundo niya ako doon. Sabi niya, oh tara, mag-inom na lang tayo, ganyan.
Sobra yung manipulation niya sa'yo, man.
Bro.
Kasi nga, oh, papalitan naman kita eh. Alam mo yun?
Like, goddamn bro.
Grabe.
It's fucking crazy. Like, hindi ko rin ma-imagine bro na gano'n ako katanga.
I know.
Imagine that.
Parang minamanipulate ka niya na.
Kasi nga, kasi, kasi namamanipulate niya ako.
Oo.
So like, kahit anong gawin niya, she's gonna get what she wants, di ba?
Grabe. Wala siyang pakialam, ano.
So,
Tsaka alam naman niya na papatawarin mo, bro.
oo, oh, yun na nga, isa pa yun. So like, yung pinaka, ano ko nun bro, nung gabing yun, di sinundo ko nila, ano, nila rin. Sobrang talagang down ko nun bro. Like, fuck, down bad.
Yeah.
Like, down bad.
Buti hindi ka napainom, yo.
Uminom kami nun.
Oh, shit.
Tapos, di, alam ko sa nila rin nun, Equinox pa eh.
Oh, yeah, yeah. Yung, oh, yung itim, yeah.
Tatlo kami. Yung tatlo kami niyan.
Yeah.
Ako, si Jack, si Renz. Tangina bro, binaba ko yung window. Sabi nila, sabi ni Jack, ginagawa. Isigaw mo, isigaw mo, galit ka, isigaw mo. Putang ina mo! <laughs> Bro!
<laughs> Ay, naalala ko.
Oo, oh, eh, naalala ko na yung kwento na yun.
Tangina. Tangina, sabihin na natin, pang, pang, sabihin na lang pangalan niya, ano, um, Aliyah.
Ina, grabe.
Pangalan mo, Aliyah. Sabi ko, binaba ko yung window. Tangina mo, Aliyah!
<laughs> Gabi.
<laughs> Sa Nest, bro.
Sana sa <laughs> dire-diretso.
Nagda, nagko-cruise kami. Talagang wala akong pake kung may tao, wala akong pake kung pinagtatawanan ako.
Yeah.
Tumatawa kasi sila nila.
Oh, yeah, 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 yeah.
Talagang sobrang like umiiyak ako, bro.
Isinigaw mo na, no?
Tapos talagang iyak, bro.
Isinigaw mo na lahat.
Tapos di after nun, punta kami kila, ano, kila Ren sa bahay nila. Andun kami sa basement. Bumili si Renz ng I think maybe eighteen pieces ng Bud Light, I think. Tangina bro, like wala akong paulit-ulit na sinasabi ko, hindi lang, tangina, ganito yung ginagawa ko, ganito, ganyan, ganun.
<laughs>
Like para na akong sirang plaka, bro. Tapos umiinom lang kami beer hanggang sa tangina.
Oh, shit.
Malasing na ako, doon ako, doon ako natulog.
Grabe.
Ang lala nun, man. I think that's the worst. Like, worst na ginawa ko nung na, like, na broken hearted ako doon sa, sa bagay na yun.
Damn.
Yeah, kasi after nun wala na eh. Wala na akong ganun katindi. May one time pa nga nun na may na-involved na guy. Tangina si kuya, galit na galit. Kasi may time nun parang so...
Buti hindi nagkakabanatan eh. Yung mga...
Hindi, sobrang galit ni kuya, bro. Sinama niya si Mike.
<laughs> Oh, shit.
Sinama niya si Mike. Nagsama, nagsama ng bouncer si kuya.
Oh.
So ngayon, kasama niya si Mikey. Ang ginawa ni kuya, eh, may number siya, sabi niya, nasan ka? Sabi niya gano'n, asan ka?
Nag-name drop. Cut niya.
Ay, puta kina, puta kina, mali, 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 mali.
Ang ina mo! <laughs> Ulit, ulit, ulit. Kasama niya.
Si, uh, so ngayon si, si kuya, kasama niya si Mikey.
May number siya ni ano.
May number siya ni, ano, ni, ni Aliyah.
Ni ganyan.
May number siya ni Aliyah.
Yeah.
So ngayon, tinext niya. Sabi niya, asan ka? Pati ang kasama mong lalaki. Eh, nung time ata na yun, parang, I don't know, nasa mall or something. Pinun- Hindi.
Nahuli ng kuya mo.
Like, parang sinabi ko kay kuya, alam ko kuya kasama niya ngayon. Kaya parang sobrang, kasi nung time na yun, parang sobrang down ko rin eh.
Yeah.
Like, yeah man.
Ginagago ko na lang, man. Wala talagang value sa'yo.
Tapos, pinuntahan nila kuya, lumabas kayo dyan. Lumabas kayo dyan. Sabi gano'n ni kuya, lumabas.
Lumabas, lumabas talaga sila.
Hindi, hindi lumabas. Eh yung lalaki na parang nung time na yun, alam ko parang mga kasing tangkad mo bro. Or mas matangkad ka lang ng onti.
Yeah.
So matangkad.
Yeah.
Imagine mo. Pero si kuya pinapalabas niya, tangina sobrang awa niya sa akin, tsaka bad galit niya na.
Hmm.
Na ginaganon ako bro. Pinapalabas niya, palabasin mo yan. Pero si, ano, si Aliyah parang ayaw niya palabasin kasi natatakot siya kung anong gagawin niya ni kuya.
Grabe yung babae na yun, man. Actually, nakita namin ni Julia dati yun.
Saan?
Ewan ko kung kayo. Sa Polo din.
Matagal na to?
Matagal na. Ewan ko, akala nga namin ikaw eh. Pero nakita ko naka-Teams eh. Magdi ka na magti-Teams ng ganun.
Pero may tips ako bro.
Baka nga ikaw yun.
Pwede naman.
Anyways, pero hindi, hindi. Nagje-gel ka ba?
<laughs> Hindi, wax.
Toto gel kasi yun eh.
Wax, wax ako.
Anyways, yun na yun.
Pero yeah, tangina na, yun yung parang, yun yung nga lang sinasabi ko bro.
Yeah. Ang landi nun, man.
Grabe.
Hindi ko ma-imagine, bro. Like, minsan ang, ang gagamitin sa akin card is yung may depression card daw siya, which I think she has one.
Di mo chinecheck yung phone niya? Like yung password niya.
Doon ko nahuli din one time sa Twitter, bro.
Sa Twitter pa nagdi-D M.
That was, that was ano pa yan, bro, twenty eleven pa.
Grabe, shoutout sa'yo. Sakit naman nun.
Yeah, before. So, yun yung time na medyo mahusay pa ako mag, like talagang nag-hack pa ako lagi sa ano.
Hacker.
Doon ko nalaman may isa siyang, um, meron times na oo.
Di man niya chinecheck yung phone mo.
Or like, parang, kasi ako naman, bro, kahit,
Di ba talaga naramdaman na wala talaga siyang pakialam sa'yo?
eh, eh, di ko, bro, sobrang tanga ko nga eh.
Sobrang tanga mo. <laughs> I hate to say this, bro.
Yeah, I am, bro. Like, I admit it, bro.
Tangina, ang talino mo sa school, <laughs> pero tanga mo sa...
Kasi nga, bro, yun yung first, like, alam mo yun, man.
Sobrang ginagago ka, man.
Like, parang, di ko alam, bro, kung tanga ako o sobra, like, like, parang sobrang, ano lang ako na laging, oh shit, mag-i-improve pa tong taong to.
Ilang beses na nangyari.
Like, naniniwala ako sa tao. You know, you know what I mean?
Oh, yeah, yeah, yeah.
Pero na, doon ko na-realize after nung relationship na yun na merong, merong boundary.
Hindi na understanding yun, man.
Na may boundary, bro. Like, tangina man. Let's just say, one, two, that's, like kanta ni J. Cole, yung ano, like, fuck, yung, um, basta yung what, oo, yung Love Yours, yung, yung once, and then yung third, I'm, I'm gonna make El, El Chapo fire, ano ba yun?
Love yours? Yeah.
Rain, rain on you or something like that, yung verse niya or whatever.
Yeah. You fool me once, uh, uh, shame on you.
Fool me once, shame on you.
Fool me two times, can't put the blame on you.
Fool, fool me two times, I can put the blame on you. Fool me three times, I'm a ma- no role model.
Oh, yeah, yeah, yeah. Ano, ano ba yan? No role model, bro. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, I'ma make it rain on.
Rest in peace, Uncle Phil.
Yeah, I'ma make it rain on you, yung, yung verse na yun ni.
<laughs> Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah.
Kaya yun, nagre-resonate sa akin yun, yung verse na yun. Pero ngayon na lang.
Oh, yeah.
Kasi bro, imagine mo three to four years. Pero, um, hindi lang siya once, hindi siya twice, hindi siya three times, four, five. I don't know, bro. I don't I lost count, man.
Grabe.
Hindi ko alam kung tanga ako or ano lang eh.
Pero maganda yun kasi parang lesson na sa'yo yun eh.
Yeah, it made me who I am today, bro.
Yeah, totoo yun, totoo yun.
Like, to be honest. Like, yeah.
Tsaka mas mature ka na ngayon kaysa sa
Which is crazy, bro.